Ito pala ang tunay na dahilan kung bakit gustong ipasara ni Duterte ang A B S C B N, may hidden agenda pala siya, at ginawa lamang niyang dahilan ang hindi pag-e-ere ng kanyang political ads. Mabuti pa ay panoorin natin ang video at magugulat kayo sa katotohanang malalaman nyo, dapat talagang hindi na makabalik sa kapangyarihan ang mga salot na Duterte.
Hello everyone, this is Prof Sonny once again and welcome to P F X.
Tayo na panoorin natin.
Bakit ba gusto ipasara ni Duterte ang A B S C B N? Sabi niya, ito raw ay dahil hindi inere ang kanyang advertisement ng kampanya. Ganun lang, ang babaw naman nun. Sa madaling salita, palusot lang yan at meron talaga siyang mas malalim na agenda. Ano kaya ito?
Pauwi ng journalist na si Dennis Denora kasama ang kanyang driver kahapon nang pagbabarilin sila ng mga suspect sa Panabo City.
Una, ang pagpatahimik sa media ay ginawa na rin niya sa Davao. Tinakot, niligawan, pinatahimik, binili, o kung hindi madaan sa ganito, pinapatay gaya ni Jun Pala. Remember, silencing the media is one of the hallmarks of a dictator. Pwedeng sabihin ng iba na A B S C B N lang naman ang mawawalan ng prangkisa at meron pa namang G M A seven, C N N o T V five. But the point is, kung ngayon pa nga lang marami ng media na natatakot mag-report ng katotohanan matapos iharas ang Inquirer at Rappler, lalo na siguro pag mapasara ni Duterte ang A B S C B N. Pangalawa, may impormasyon akong natanggap na kaya tinatakot ni Duterte ang A B S C B N na hindi ibibigay ang franchise nito ay para bumagsak ang halaga nito sa stock market para mabili ng kanyang Davao Group.
Itong A B S, mag-expire ang contract ninyo, mag-renew kayo, aywan ko lang kung ano mangyari sa'yo. Ako pa sa iyo, pagbili na ninyo yan.
Base sa aking informante, nag-offer na raw sa mga Lopez ang Davao Group para bilhin ito. Ang pangatlo, kung sakaling matakot ang owners ng A B S C B N at ibenta ito sa Davao Group ni Duterte, siguradong mananalong muli ang mga Duterte sa twenty twenty-two elections. Dahil aside sa hindi na magre-report ng negatibo ang T V Patrol, kaya pa nilang i-promote ang kanilang kandidato at sirain ang mga karibal nila sa eleksyon. Plus, ang mga artista ng A B S C B N ay pwede nilang gamitin sa kampanya.
The message that the government is sending is very clear, and someone actually told our reporter this last night. Be silent or you're next.
Kung kaya talagang kailangan nating bantayan itong isyong ito at baka mapasakamay ni Duterte ang A B S C B N.